Ah, batang pier ka. Eh, ba't ka pa dumilihensya sa highway? Nagmamantika sa kapulong. O pag uh, walang mantika, sino minamantika mo? Yung mga driver. Gusto mo bang uh, tumino ang uh, kinabukasan mo? Eh, huwag na kayo nang gugulo doon. Pare-pareho pala tayong taga-Tondo. Tag, ha? O sabihin nyo na tropa ron. Ako, baka makalawit ko sila. Oh. Kailangan namin ng malalakas ang katawan, oh, para maghakot ng basura. Hindi naman basura like basurero tayo. Bagay, ayaw mo ba yun? Kahit basurero ka, pwede ka maging mayor. Totoo naman. Oo, oh, sayang eh. Ang ganda ng katawan mo. O, magtrabaho ka sa gobyerno ngayon, taong gobyerno ka na. I'll give you a chance. Kaya nandun sa mga magulang. Nay, pasensya na kayo, naabala kayo. Mas maigi ng ganito to kaysa makalawit sa kalsada to. Oh, papaluin ko lang sa kamay ito. Ah, muna. Ah, muna. Oh, dahil uh, wala naman kaming na-receive na complainant pa. So no charges will be filed against them. Uh, we invited them through the effort of SMART and Precinct one and two and M P D and all other enforcement unit uh, ng Manila Police District. Uh, until uh, somebody uh, will go out there and file a complaint against them, madali naman namin silang makukuha muli. Pero sa mga magulang nitong mga nandito, siyempre ako magulang din, at least ito magandang warning na na talagang may gobyerno na sa Maynila. At hindi na po pwede yung ginagawa nyo dati. Ha? Oh, huwag na kayong uulit, ha? Ha? Oh, kawawa naman yung mga naghanap buhay. Wala ba kayong trabaho ang dalawa? Lapit-lapit nga kayo konti. Hindi, hindi naman kayo masyado ipapakita. Eh. Wala ba kayong trabaho ang dalawa? Tre- sino trenta sa inyo? trenta anyos. Sino? Ano, ilan taon ka na? twenty? twenty-six. Oh, ikaw? twenty. Wala kayong trabaho. Ikaw may trabaho ka. Good. Anong trabaho mo? Huwag mo na lang babanggitin yung kumpanya. Anong trabaho mo ngayon?
Nagmamano ka sa pier? Ah, batang pier ka. Eh, ba't ka pa dumilihensya sa highway? Nagdidilihensya ba kayo sa highway? Hindi, hindi na. O ikaw naman, anong trabaho mo?
Nagmamantika lang po, Mayor.
Ha?
Nagmamantika po.
Nagmamantika sa Kapulong. O pag uh, walang mantika,
Tambay lang po.
sino minamantika mo? Yung mga driver. Ha? Nyumanyangga ka ba? Hmm. Tumotorotot ka ba? Tigilan mo na yan. Hmm. Hindi naman po. Gusto mo magkaroon ng pagkakataon na makapaghanap buhay ka ng matino. Pero bawal ang nyumangga. For sure, pagka tinest ka namin ngayon, positive. Malamang. Gusto mo bang uh, tumino ang uh, kinabukasan mo? Gusto mo magkatrabaho? Ha? Uh, sigurado ka. Baka naman pag nagkatrabaho ka, babiyahe mo lang. Hindi naman. May anak ka na? May pamilya ka na? May nanay ka, nandiyan dyan. Tatay. Kapatid. Ikaw sa pier. O, tatay ko, taga, tas anong pier ka? Ha? Ha? Sa? Tugo. Sa Tugo. Oo. Hindi na pier. Hindi, ano pala, private. Sige, huwag na kayo nang gugulo doon. Pare-pareho pala tayong taga-Tondo. Taga-Kapulong kayo. Don Bosco. O batang Don Bosco ha. Hmm. Ayan, yung dalawa. Ang kamay niyo. Huwag na ulit ha. Huwag na ulit ha. Hmm?
Opo, Mayor.
Huwag na ulit.
Opo, Mayor.
Okay?
Opo.
O sige. Uh, gusto mo talaga magtrabaho. Ano pangalan mo?
Aaron po po.
Ikaw yung Aaron. Oh. Oh, ganda katawan nito. Pwede mag-D P S to. Alam mo yung D P S? Ano?
Nagwawalis eh, Mayor.
Hindi lang magwawalis. Katulong na naglilinis para maging maaliwalas ang pamayanan natin. Sa madalit salita, dampot pukol salo. O bagay sa'yo. Hindi, ba gusto mo ba? Kidding aside, gusto mo magtrabaho.
Opo, Mayor.
O sige. Pero titigil ka na sa ano, torotot.
Opo.
Kukutosan kita.
Opo, Mayor.
Promise.
Opo.
Ano nyo nga to kay, dali nyo to kay ano? Andiyan ba si Kenneth? Okay, dali nyo to kay Kenneth. O, mag, ano ka? Ah, ganap ka ng trabaho. Siya, may trabaho naman. O. Magtrabaho ka na lang sa gobyerno. Promise, gusto mo talaga magtrabaho. Walang kick, walang biro. Talaga. O, sige, magtrabaho ka na lang sa gobyerno. Ikaw naman, bumalik ka na lang doon sa private company. O, mag, uh, iwasan nyo na yun. Ha? O sabihin nyo na tropa ron. Ako, baka makalawit ko sila. O, sayang naman. Kinabukasan na yun. O dahil wala namang complainant dito, o kay Samonte, Samonte, eh, ibalik nyo to sa mga magulang nila. But at least, malaman lang ng tao. O halimbawa, o, itong mga to, biktima kayo, o edi file a complaint, then uh, aasuntuin natin legally. Eh, for the meantime, pinaimbitahan namin kayo kasi sikat kayo. Oh, sisi <laughs> Tik, lamang kayo ng TikTok eh. Saka Facebook eh. Ha? five point four million. Oh, mga magulang, huwag na kayo mag-alala, ha? Huwag niyo na ipakita sa T V yung magulang. Oh, eh, ayoko naman kayong bibigyan ng kaiyan. Ang kasalanan ni Pedro ay kasalanan ni Juan. Hindi naman. Alam mo naman niya, siyempre, naawa din naman ako. Baka pagdating sa Facebook, saka TikTok, eh, kayo naman ang mabas. Sige. Ngayon, ang gagawin mo, ewan ko kung nasa kalsada ngayon si Kenneth, eh. Alamin nyo na lang kung nandyan si Director Kenneth, oh, kailangan namin ng malalakas ang katawan, oh, para maghakot ng basura. Hindi naman basura, like basurero tayo. Bagay, ayaw mo ba yun? Kahit basurero ka, pwede ka maging mayor. Totoo naman. Oo, oh, sayang eh. Sayang. Ang ganda ng katawan mo. O, magtrabaho ka sa gobyerno ngayon, taong gobyerno ka na. Mas maganda para sa'yo. Dalhin to kay Kenneth today. Ha? O, pero simula ngayon, eh kasi pag tinest naman kita, talaga magpa-positive ka. Most, most likely, dahil sabi mo, tumuturot. Kailan ka huling bumiyahe?
Nakaraang linggo lang.
Nakaraang linggo. O di sariwa pa sa dugo mo yun. O paglabas ng ihi mo, malamang may methamphetamine pa dyan. Pero, I'll give you a chance. I just wanted to be uh, just. Mabuti naman, nag-cooperate kayo ngayon.
Na inimbitahan kayo ng pulis. Tigilan niyo. Chief of Staff, Cesar, dalhin to kay Kenneth Smart. O intrego nyo to sa magulang nila. Buo niyong nakuha, buo niyong soli sa magulang. Yung magulang, uh, Toits ni Aaron, i, ano, dalhin sa opisina ni Kenneth, o mag-apply ka na ngayon. Kasi hiring kami ng mga ilang tao. Hindi lang kami makapag-hire ng bulto-bulto kasi wala pa kaming chapel. Pero meron kaming kailangang uh, uh, physical o mga individual na willing maghanap buhay, magtrabaho. Kasi kailangan namin talaga maglinis sa Maynila. Wala nang basura sa kanto, no? Sa Kapulong. Ubos na, no?
Opo, sir.
Oh, ubos na. Tambak kasi doon isang linggo, di ba?
Opo.
Ngayon, malinis sa Kapulong.
Opo.
Noong isang gabi kasi, dumaan ako sa Kapulong, marami pa eh. Ngayon, wala na. Oh, sige. Mag-iingat kayo.
Opo.
Basta mahal kayo ng gobyerno. Sa totoo lang, mahal kayo ng gobyerno. Ano lang talaga na, eh, hindi naman po pwede yung ano, may mapeperwisyo. Ha? Ah, pakis nga. O konyak na lang. <laughs> Hindi na. O sige, ingat kayo. Ha? O sa magulang, ha? O eh, pasensya na kayo. Eh, nandun sa mga magulang. Nay, pasensya na kayo, naabala kayo. Mas maigi ng ganito to kaysa makalawit sa kalsada to. Ha? O sige, dalhin kay Kenneth yung isa. Papunta na siya. O papilapin ng uh, uh, biodata ng gobyerno. O magtrabaho yung isa. Yung isa may trabaho. O di nabawasan nyo pa yung... Uh, okay. O yan sa mga nanonood. Ha? Ayan ay babala sa inyo. Eh yan o, eh, bating panimula lang namin. Gusto namin maggobyerno kung saan may paramdam ang kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila. No? Eh, bagamat ganoon, hanggat kaya namin kayong unawain, uunawain namin kayo. Pero hindi naman una para ikipit balikat namin o baliwalain yung gawain ng mga masamang tao laban sa mga tahimik at naghahanap buhay lang na tao. Welcome kayo sa Maynila, mga nagninegosyo, naghahanap buhay. In our own little way, through the help of General Guzman and the men and women of Manila Police District Enforcement Unit, eh, pipilitin namin na maging panatag ang pamumuhay sa Maynila. So that's one.